Bago sumakay ng eroplano, dapat alamin ang rules ng airline. Kamakailan may nag-share, sumakay ng budget airline, bumili ng tinapay at juice bago nag-board, at balak kainin sa eroplano, hindi inaasahan bago sumakay. Doon lang sinabi na bawal magdala ng pagkain, maraming netizen ang nagtatalunan. Sa bakasyon, marami ang sumasakay sa budget airline, naglalakbay abroad, pero may ilan na di alam, bawal magdala ng sariling pagkain.
Akala ko dati, pwede magdala ng pagkain, pero ngayong pagdating ko, nalaman ko na, hindi pala pwede, tubig lang pwede.
是不能吃，不能自己带食物这样，只能带水。
Bago sumakay na lamang ipinagbabawal magdala ng pagkain sa budget airline, mga sumakay, marami ring nakaranas nito, may nag-share, habang nasa budget airline, bumili ng tinapay at juice, plano kainin sa eroplano. Hindi inaasahang bago sumakay lang sinabi, bawal pala magdala ng pagkain. Nakalagay naman sa website na bawal talaga magdala, bata pwedeng may gatas, matanda pwede uminom gamot, mga ito hindi ipinagbabawal.
Alam ko naman, kasi buwan-buwan ako lumilipad, kadalasan budget airline, kaya alam ko na ang rules.
Sundin lang ng pasahero, alituntunin ng airline.
Order ka ba ng pagkain sa eroplano?
Kapag gutom. May bayad ang pagkain sa budget airline, kung pwede ba magdala ng pagkain, iba-iba ang patakaran ng airlines, bago lumipad, mabuting i-check muna rules ng airline.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.